Hello guys, andito tayo sa circle. Interviewin natin si Ega Keleste. Hello Ega, kamusta ka na?
Hello, Direk. Kumusta po?
Kamusta ka na? Anong plano mo?
Hi. Naghanda po kami sa movie po natin, Direk, sa Black Rose.
Oo.
Abangan po ninyo, malapit na po yon, umpisahan ang shooting namin.
Oo.
So, yun ang pinagkaabalahan ko ngayon kasi wala naman din po akong ginagawa. Nakaisang
Ah, wala kang ginagawa. Akala ko lumalabas-labas ka.
Extra extra lang po sa mga television, sa mga
Sino kumukuha sa'yo sa TV?
si Direk Kaka Balagtas.
Hindi, sino kumukuha sa'yo? Wala.
Meron naman po yung mga manager namin dati, si Roland Cayabyab.
Ah? Si Roland, nasa ano na, Pampanga.
Opo, minsan nagkita po kami para sa mga proyekto.
Oo. Ano siya, nasa call center na.
Opo.
Ayun.
Tapos, shopping, acting workshop, theater, nagte-theater din po ako, Direk.
Oo.
Lumabas po ako sa ang paru-parong naakit sa liwanag.
Oo.
Sinasadula po namin sa Luneta. Yun ay sa theater.
Ano yun, may bayad? Wala.
Meron naman po, Direk, kahit papaano.
Ah, nabayaran kayo.
So, ginagampanan ko ang ina na naakit sa liwanag, sa batang naakit sa liwanag.
Saan ginawa yun? Sa Luneta mismo?
Opo, sa Luneta mismo tuwing Saturday.
Ah, tapos, anong ginagawa mo ngayon at wala kang, ano, taping-taping?
So, yun ang aking ginagampanan ngayon, pinagkaabalahan. Wala pa po, wala pang taping kasi andito ako sa interview po sa inyo para sa ating <laughs> Oo, opo.
Huwag mo na sabihin yun kasi hindi ba napapanood naman. Ayun, wala, hindi tayo makasama, ano ginagawa mo?
Nag-sideline din ng yung therapist.
Oo.
Nagbibenta kami ng product namin from Korea, yung digital therapy machine.
Oo.
Kung wala akong taping or extra sa mga movie or sa mga television. So marami, may sideline din akong business. Para kumita naman din kahit papaano.
Ah, ano, ano mo, no, komisyon?
Okay naman ang komisyon, makapagbayad din sa titirang bahay, sa kondo, or araw-araw na pagkain, ang tustos.
Ah, oo.
Alam mo naman, Direk, ang hirap sa buhay ngayon.
Oo, ang hirap, ang hirap.
So, kailangan natin kumita.
Ako nga eh, kailangan umano rin, gumawa ng paraan. Kaya lang, alam mo naman, di ba?
Oo.
O, inaasahan ko lang shooting, wala pa naman.
Correct.
Oo, ayun, kumusta naman ang love life mo?
So ngayon, Direk, focus sa project natin, wala munang love life kasi nakakasira sa proyekto natin, Direk, magulo.
Hindi, hindi nakakasira. Ikaw naman talaga, oh.
<laughs>
Ba't ka masisira?
Focus ako sa hirap ng buhay ngayon, Direk. Kailangan tumulong sa magulang, sa mga kapatid, sa mga pamangkin.
Oo. Ah.
Yun na lang ang ipo-focus natin.
Nakikita mo yung ina, wala na.
Ha?
Hindi ka madalas dito?
Hindi. Dati dito tayo, di ba?
Oo.
Palagi. Si Kelvin Miranda, Direk, and parang kumita na sa TV. Sikat na rin siya, no?
Ah, si Elvin.
Mm-mm.
Siyempre, ang manager niya, nasa ano, nasa GMA.
So, naalala ko rin dito sila si Whitney Tyson, mga kasama natin.
Oo.
Si Babaji, namatay na po. Siya pa naman ang daan ko sana dati papunta sa Bubble Gang.
Eh, wala naman.
Ayan, nawala na siya eh. Wala. Wala na siya. Ikaw na lang pag-asa.
Si Diego!
Ha?
Si Diego!
O si
Hindi mo kontak si Diego?
Jigo. Hindi ko na masyado, hindi ko masyadong close.
Hindi mo close? Oo, ako nawala rin mga number ko sa kanila eh.
Oo.
Interview ko sana sila.
Kung nandito pa sana sila si Jigo, o sila ang mag-angat sa akin sa industriyang Pilipino, ay wala sila eh.
Oo.
Eh, nandyan naman ikaw. So maraming salamat po, Direk, kasi kahit ang tagal na natin.
Sana matuloy tayo. Sana matuloy tayo para ano.
At nagpapasalamat din po ako sa iyo, Direk, kasi sa unang pelikula ni Hamog sa Tanghaling Tapat, at kahit papaano kumita naman ako at ang lahat ng mga kasama natin na sa mga sabi-sabi kumita naman daw sa Vietnam.
Oo. Wala na kayong contact. Wala na kayong contact ni ano, Doc Aris.
Oo, wala, wala. Sa ngayon po, wala muna.
Ah, wala?
Kasi pag naglaylo muna siya sa ano siguro. Marami siyang business eh. At sa pangalawang movie po natin sa Field Trip, magpapasalamat din po ako sa iyo, Direk, kasi kahit papaano napasali kami doon.
Ah. Oo.
Marami kaming natutunan sa iyo at patuloy ka ring nagtiwala sa aming mga talent, mga star, oo, kahit papaano.
Nasira nga lang kamo. Nasira lang, nasira nga lang.
Oo. So,
Ayun.
si Direk Van,
Kaunting paalala sa mga followers ng YouTube. Paalala mo sa mga YouTube.
sa mga YouTuber,
Sa mga ano, sa mga vlogger, sa mga ano, hindi, sa
sa mga vlogger, Viewers, Followers, sa mga followers, susundan lang ninyo ang vlogger ni Direk Bunch.
Oo, followers.
Mapanood ninyo po kami doon. Kami si Brian.
Oo.
Co-star sa movie. At marami pa pong iba. Kaya subaybayan niyo po ang vlogger, YouTube vlogger po ni Direk Bunch Cortez.
O, sige,
Mapanood niyo po kami doon. Sana tangkilikin niyo po ang aming interview ngayon.
Salamat.
Salamat po.
Oo, oo.
Maraming salamat. Abangan niyo po kami sa Black Rose.
Oo, oo.
Coming soon.
Oo.
Maraming salamat.
Oo.